Ayan guys, marami pala kaming ginagawa ngayon. Galing kaming namalengke, tapos ito mag-prepare kami para sa tanghalian. Eh, dahil may bisita tayo, ayan, magluto pala ako ngayon ng fried chicken para sa mga bata.
Ito yung pinsan ko, nagbabalat ng talong. Ayan o.
Maya naman.
Tapos may niluluto pa dito.
Sabihin mo bagong member sa family.
Ito, bago member yan. Ano? Balik rin natin. Kasi nag-brown na siya.
Ayan guys, nagluto pala tayo ng lumpia para sa tanghalian. Oh, ayan guys, nag-umpisa na tayo magluto sa lumpia. Ngayon magluto naman akong gulay guys. Ayan guys, magisa na pala tayo sa ating gulay. Unahin ko lang yung butter paglagay. Sunod ko na yung ating sibuyas. Dahil mura yung sibuyas na puti, yan yung binili natin. Ayan, halo-haloin lang natin hanggang maglabas na yung aroma ng sibuyas. Isunod ko na pala yung bawang. Ito guys, ilagay ko na yung dahon ng bok choy. Ayan, meron pa palang hindi nahalo. Bahala na lang yung kakain nito. Ngayon guys, maglagay ako ng black pepper. Tapos, maglagay pala tayo ng liquid seasoning. Para lang din may lasa yung ating ginisang bok choy. Tapos, maglagay ako ng oyster sauce. Wala na pala itong laman. Ayan, paubos na guys. Ibuhos na natin. Ayan guys, ngayon halo-haloin lang natin hanggang sa ma-mix yung ingredients na nilagay natin. Ayan guys, nag-add pala akong konting tubig. Hindi ko na nabidyohan guys, nakalimutan. Ngayon tatakpan lang natin siya hanggang sa maluto yung dahon ng bok choy. Ayan guys, mag-add pala tayo ng tokwa sa ating gulay. Diba? Napaka-healthy ng gulay natin. Lagay. Instead of pork yung ilagay, tokwa na lang. At mahal yung baboy.
Ayan guys, tapos na kami nagluto sa gulay. Proceed naman tayo sa salad na talong. Ayan na guys, yung ating pagkain. Yung fried chicken hindi pa tapos, may tira pa doon unti. Tatapusin ko lang. Kasi parating na yung bisita. Ayan guys, tapos na pala ako magluto lahat. Ayan. Madali ang ulam lang kasi to guys. Kasi galing pa kaming namalengke. Ayan na yung food namin. Kain po tayo. Bye!